So ayun mga kahanap, magandang tanghali po sa ating lahat. At for today's vlog, yes, meron tayo isang set ng ano, wooden ano, basta, yun na yun. Ang lulutuin po natin ngayon ay hipon. So meron tayong hipon dito na binili. At meron kasing trabaho ngayon dito guys. So nakakahiya naman po kay Josie Fishing Vlog. Eh, pagluluto natin siya ng hipon. Tatanggalin lang natin yung mga kanyang ano, kanyang, tawag ito? Mga ganto-ganto. Yan yung iba tanggal na. Kalawangin pala to. Huwag na to. So, gagamitan natin yung gunting. Ito na lang, pwede na natin. Siya guys. Alam niyo yung parang ginisa na sinigang, gayon. Tapos mamaya habang nakasalang ito, maghahanap tayo dyan ng talbos ng kamote guys. Masarap kasi siya dito. Kanina kasi naghahanap ako. Ay, galit si ate mo. Ganito po ang mga tao dito sa Umon. Ganyan talaga sila mag-usap. Ayan. Hanap tayo ng talbos ng kamote dyan sa taas. Sana may mahanap tayo. So, ayan guys. Malapit na po tayong matapos. Tapos magagayat na tayo ng bawang at sibuyas.
Ay, basag pa.
Yo, what's up mga bossing? <laughs>
<laughs> So, ayan
Papunta kami ng kubo ni Hana.
mga kahanap, magpapagawa tayo ng mansyon dyan sa tabing dagat. <laughs> Si Kuya Joseph po ang kinuha ko kasi architect natin siya at engineer po yung kasama niya. Pagluluto natin sila ng masarap na ulam.
Sayang to, bukas ito.
Ayos yan.
Pwede pa? Pag-iban.
Ayos yan dito.
So, ayan guys. Maglagay tayo ng sibuyas. 5 piso na to, ganito kalaki. So, ang lulutuin pala po natin ay ginisa na sinigang. Masarap yung ganun lasa, guys. Yan. Yung hipon po pala, nabili namin dito. Nabili ko dito sa mga maglalaot dito sa amin. Meron po kasi yung maglalaot ng ano dito. Abot nga ako ng bawang. Maglalaot ng mga ganitong ano, uri. Itong uri. Hipon, tapos mga ano, kasag, meron din. Kaya dun sa mga bibisita na mga gusto ng seafood, marami pong bilihan dito. Bumili na lang kayo. Baka gusto niyo po akong bigyan ng matalas na kutsilyo, napakapurol naman ito. Sana may makita tayong ano dun sa taas. So, ayan guys, ang sunod natin gagawin ay magigisa, syempre. Di ba nag-request kayo ng ano, step by step ng pagluluto? Mga lutong probinsya. Yun. Ito naman guys, ganito na ito iluluto. Papakita ko sa inyo ang pagluluto nito. Syempre, gagayatin na natin yung kalamansi para dire-diretso ng ating gawa. Mas maasim, mas masarap. Laki ng kalamansi, oh. Parang papunta na siya sa singkom.
So, maraming tao dito ngayon mga kahanap kasi yun nga, may patrabaho tayo. Tapos, yung kapatid ko na andyan nagagawa ng bangka. Lalahat ko na to kasi pag hindi daw nilahat, mabubulok lang yan. So, ayun mga kahanap, tayo po ay magigisa muna. So, nakalimutan ko po kasi yung kaserola na dapat pagigisahan. Kaya ito po ang dala kong kaldero kasi doon ako nagluto sa may kubo, kabilang kubo. Yung dala kong kaldero ay may laman niyang kanin kanina, nilipat lang sa kawali, di ba? Kasi paglalakarin mo nga naman yan na napakalayo. So, papainitin lang natin ito. Hindi na namin tinanggal yung ano guys, tatanggalin ko na lang siya dito. Yung kanin lang naman ito, malinis naman ito. So, ganito lang yung pagluluto nung dun sa mga hindi marunong magluto. May nagpasok sa live ko, dito siya marunong magluto. Kaya nag-request siya ng ganito. Lagay lang natin siya.
Kulang ang salamin.
Hindi man naabutin na ata ito ng tao.
Bawang. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung saan nakalagay yung kanin. <laughs> Ang kamatis.
At ayan guys, ang ating main ingredient, ang shrimp o hipon. Actually, allergy ako dito pero go lang. Doon na lang ako mangangati. Isasama po yan sa gisa mga kahanap. Like that. Diba, bongga? Parang masisira ang diet ko nito. So, ayan mga kahanap. Papansin niyo po, nagpula-pula na yung iba. Yung iba hindi pa. Pag po siya ay naganyan na, orange pala po, hindi pula. <laughs> Pag naganyan na yung kulay niya, pwede na po natin siya lagyan ng tubig. At doon natin siya titimplahan ng masarap na timpla. So, ayan guys, napapansin niyo po, orange na siya lahat. Yan, ganyan dapat po yung texture niya. <laughs> Texture bongga. <laughs> At ayan, lagyan natin ng tubig. Nasa sa inyo kung gaano karami yung tubig. Pero feeling ko, mga hanggang dito yung tubig, dadagdagan pa natin kasi mas marami. Mas masarap kasi yung sabaw nito guys. So, ayan guys, this is my outfit. <laughs> Ay! And then, maghahanap tayo dito ng ahas. Charis, maghahanap tayo ng talbos ng kamote guys. Tatakot ako maglakad-lakad. Tingnan ko nga kung may talbos kamote. <laughs> Sinum? Alam niyo ba, nakakatakot dito kasi mayroon ditong ahas na nakita. Ano na? Lagyan ng talbos kamote. Baka tayo masyuklaw nandito ng snake. So, ayan. Mapakita natin sa inyo yung niluluto ko. Ayan na siya, guys. Kung mapapansin nyo, may kawayan ako nilalagay para mas mabilis yung luto niya. Kaya mas ulingin naman talaga. Ayan. Wow.
At ang ating architect, si Joseph. Yeah. Yo, yo, yo. <laughs>
Hello mga boss. Maubos na agad namin ng dalawang supot.
Yan. At ayan guys, ipapakita ko sa inyo the inside of the house. <laughs> Yeah, ay, ano nangyari dyan? Ito pala yung kanin na sinasabi ko sa inyo guys. Sabi ko sa inyo eh. Yung kanin ay nilagay sa kawali. Pero malinis yung kawali, nilinisan ko yan guys. O, diba? Bagong saing lang yan. At ito pa yung ibang hugasan natin. Alam nyo ba, ang daming kalat dito. Makalat pa ang ating ano, basta yun na yun, go. Buksan natin tong mahirap buksan. Sa inyo, hirap buksan eh. Huwag na palang buksan. Tak na lang natin siya ulit. Go. Lalabas natin ito.
Bah!
Yeah, hiya pa naman.
Ang kakaya mo parang
Yeah, kami. Ito, yung na to. Ay, kain kami dito.
pagkaganyang mga ano, wala na ito agad, malaki, punuin agad.
So guys, ang ating perfect.
Pag itong kung ano walang arte-arte,
Makala ko ng ulam dito ha.
sa pala kayo mag-arte-arte ka dyan, ubos ang kanin.
<laughs> Ang init.
Yan pala, may dilis oh. Sarap na oh. Tuyo.
Kumakain na!
Ayun na!
Saan na si Maxi?
Yung kapatid mo, Bin.
Mer! Ayun na, kanyo.
Kumakain na! Doon na kayo magkain. Ha? Eh, dito ka na magkain na. May ulam dito masarap.
Kain mga bossing. Kain tayo.
Ay.
Ito ang aming ulam, hipon. Yan o. Ah, pinag-abalahan pa talaga ang aming ulam. Pwede nga sanang ano, gulay. <laughs> Yeah.
Ano yan? Maganda yan ta pag-unang ano.
Sabaw ano. Ganda to sa katawan.
Susunod yan tayo bukas, mga baka na yan.
Oh, <laughs> na-request.
Mga kalabaw, Malakas na ako niyan pag ganyan.
Hmm?
Gusto mo ng baka mo kay Ma?
Ano ba itong baka?
Baka.
Baka?
Tawag.
May baka yan. Ba't may baka?
Hipon.
Ang dudumi ito ay.
Ay, ang dami kong kanin.
Ay, ito na lang pala ang lalagyan ko.
Nakakahiya.
Sarap. Hindi ko nakakatikim naman ng ampalaya.
Baka mahawakan niya yung pang ano ha. Initan ko ito.
Kinakain batang yan. Akat ang pakain mo.
Mer, pagto ka, Mer, dali.
Ah, ipon.
Sandukan mo na.
Ah.
Ito na
Ay, yes. Ayun. May upuan ba ka doon?
Ay, gulat. Ito, sili pa oh. May lumpia pa.
Siya'y dalagang probinsyana o Bicolana, natural ang kanyang ganda o walang duda. Malanghel na bumaba dito sa lupa, napakabait at napakaganda pa. Simple lang pero sobrang napakalakas ng dating. Pag napadaan kahit sino'y mapapatingin, napalapit mo pag iyong nakasama. Sa balat ang lupa siya'y diwata, dalagang probinsyanang napakaganda. Di na ko magtataka kung ba't maraming humahanga. Mga ngipin kay ganda, nangungusap na mga mata, mabibigani kapag iyong nakita. Yung tipong kahit sa pagtulog di na mawawala siya, na para bang mantsana, tumatak sa kamiseta. Dalagang pangkaraniwan pero di pangkaraniwan, yung tipong di nakakasawa na titigan. Sobrang ganda niya lalo sa malapitan, sobrang totoo ang kanyang kagandahan. Sa labas o sa loob pa man. Siya'y dalagang probinsyana o Bicolana, natural ang kanyang ganda o walang duda. Malanghel na bumaba dito sa lupa, napakabait at napakaganda pa. Simple lang pero sobrang napakalakas ng dating. Pag napadaan kahit sino'y mapapatingin, napalapit mo pag iyong nakasama. Sa balat ang lupa siya'y diwata. Marami sa paligid ang napakagaganda, ngunit sa kanya'y napakapambihira. Yung tipong wala ka nang hahanapin pa, lahat nasa kanya nakatangian ng isang dalagang Pilipina. Sa isang kaharian masasabing siya'y prinsesa. Pag iyong nasulyapan, tanggal angas mo dyan tropa. Nagniningning sa kalangitan na para bang tala. Di ko na kailangan pa ng Catriona, pagkat sa kanya lang ay sapat na dalagang probinsyana, na siyang kahulugan ng siya'y dalagang probinsyana o Bicolana. Natural ang kanyang ganda o walang duda. Malanghel na bumaba dito sa lupa,
Napakabait at napakaganda pa. Simple lang pero sobrang napakalakas ng dating. Pag napadaan kahit sino'y mapapatingin. Hanap-hanapin mo pag iyong nakasama. Sa balat ng lupa siya'y diwata. Oo, yan si Hana. Oo, yan si Hana. Oo, yan si Hana. Oo, yan si Hana. Siya'y dalagang probinsyana o Bicolana, natural ang kanyang ganda o walang duda. Malanghel na bumaba dito sa lupa, napakabait at napakaganda pa. Simple lang pero sobrang napakalakas ng dating. Pag napadaan kahit sino'y mapapatingin. Hanap-hanapin mo pag iyong nakasama. Sa balat ng lupa siya'y diwata. Dalagang probinsyanang napakaganda. Di na ko magtataka kung ba't maraming humahanga. Mga ngipin kay ganda, nangungusap na mga mata. Mabibigani kapag iyong nakita. Yung tipong kahit sa pagtulog di na mawawala siya, na para bang mantsana, tumatak sa kamiseta. Dalagang pangkaraniwan pero di pangkaraniwan. Yung tipong di nakakasawa na titigan. Sobrang ganda niya lalo sa malapitan. Sobrang totoo ang kanyang kagandahan. Sa labas o sa loob pa man. Siya'y dalagang probinsyana o Bicolana, natural ang kanyang ganda o walang duda. Malanghel na bumaba dito sa lupa, napakabait at napakaganda pa. Simple lang pero sobrang napakalakas ng dating. Pag napadaan kahit sino'y mapapatingin. Hanap-hanapin mo pag iyong nakasama. Sa balat ng lupa siya'y diwata. Marami sa paligid ang napakagaganda, ngunit sa kanya'y napakapambihira. Yung tipong wala ka nang hahanapin pa, lahat nasa kanya nakatangian ng isang dalagang Pilipina. Sa isang kaharian masasabing siya'y prinsesa. Pag iyong nasulyapan, tanggal angas mo dyan tropa. Nagniningning sa kalangitan na para bang tala. Di ko na kailangan pa ng Catriona, pagkat sa kanya lang ay sapat na dalagang probinsyana, na siyang kahulugan ng siya'y dalagang probinsyana o Bicolana. Natural ang kanyang ganda o walang duda.
Anghel na bumaba dito sa lupa, napakabait at napakaganda pa. Simple lang pero sobrang napakalakas ng dating. Pag napadaan kahit sino'y mapapatingin, hanap-hanapin mo pag iyong nakasama. Sa balat ng lupa siya'y diwata. Oo, yan si Hana. Oo, yan si Hana. Oo, yan si Hana. Oo, yan si Hana. Siya'y dalagang probinsyana o Bicolana, natural ang kanyang ganda, o walang duda. Malanghel na bumaba dito sa lupa, napakabait at napakaganda pa. Simple lang pero sobrang napakalakas ng dating. Pag napadaan kahit sino'y mapapatingin, hanap-hanapin mo pag iyong nakasama. Sa balat ng lupa siya'y diwata. Dalagang probinsyanang napakaganda. Di na ko magtataka kung ba't maraming humahanga. Mga ngipin kay ganda, nangungusap na mga mata, mabibigani kapag iyong nakita. Yung tipong kahit sa pagtulog di na mawawala siya, na para bang mantsana, tumatak sa kamiseta. Dalagang pangkaraniwan pero di pangkaraniwan, yung tipong di nakakasawa na titigan. Sobrang ganda niya lalo sa malapitan, sobrang totoo ang kanyang kagandahan. Sa labas o sa loob pa man. Siya'y dalagang probinsyana o Bicolana, natural ang kanyang ganda, o walang duda. Malanghel na bumaba dito sa lupa, napakabait at napakaganda pa. Simple lang pero sobrang napakalakas ng dating. Pag napadaan kahit sino'y mapapatingin. Siya'y dalagang probinsyana o Bicolana, natural ang kanyang ganda, o walang duda. Malanghel na bumaba dito sa lupa, napakabait at napakaganda pa. Simple lang pero sobrang napakalakas ng dating. Pag napadaan kahit sino'y mapapatingin, hanap-hanapin mo pag iyong nakasama. Sa balat ng lupa siya'y diwata. Dalagang probinsyanang napakaganda. Di na ko magtataka kung ba't maraming humahanga. Mga ngipin kay ganda, nangungusap na mga mata.
Mabibigani kapag iyong nakita. Yung tipong kahit sa pagtulog di na mawawala siya, na para bang mantsana tumatak sa kamiseta. Dalagang pangkaraniwan pero di pangkaraniwan, yung tipong di nakakasawa na titigan. Sobrang ganda niya lalo sa malapitan. Sobrang totoo ang kanyang kagandahan, sa labas o sa loob pa man. Siya'y dalagang probinsyana o Bicolana, natural ang kanyang ganda o walang duda. Malanghel na bumaba dito sa lupa, napakabait at napakaganda pa. Simple lang pero sobrang napakalakas ng dating. Pag napadaan kahit sino'y mapapatingin.
Ay, wala akong mawala.
Lakas ng ulan, guys.
Ay, ay,
Dapat yan ay kulungan.